Hello, hello mga kabiyuhero. Narito po tayo ngayon sa Antipolo City. Yan, medyo time check is uh, one thirty-five in the afternoon. Galing po tayo ng Pil- Pililla Rizal. At tumigil po tayo rito sa Antipolo para po bisitahin yung sumisikat po ngayon na Foam Coffee. Actually, meron pong Foam Coffee sa Baguio, pero na-discover po namin na meron pong co- Foam Coffee dito sa Antipolo. Kaya pinuntahan po namin. At narito po tayo sa Foam Coffee ng Antipolo City. Nasa taas po ako. At uh, mamaya makikita po natin ano pong klase yung uh, pamoso at sumisikat na Foam Coffee. Yan. Sige po mga kabiyuhero, watch out, watch out, watch out.
Welcome to Foam Coffee dito po sa Antipolo, Rizal. Yan po mga kabiyuhero, pagpasok mo, ang bubungad sa'yo ay iba't ibang klase ng beans coffee. At base po sa akin pong nabasa, ang uh, ilan po dito ay galing po sa Brazil, Mexico, sa Colombia, at sa iba't ibang bansa na kung saan ay kilala po na nagpo-produce po ng masasarap na coffee beans. Okay? Sana nga lang po ay meron pong mga local coffee na ginagamit po dito. Okay? So dito po sa Foam Coffee sa Antipolo, meron po silang mga pastries, mga bread. Yan, nakikita nyo po. At uh, sa kanila po mga menu ay makakakita po tayo ng mga pasta at saka po mga sandwiches. At bukod pa, bukod pa doon sa iba't ibang mga drinks na meron po sila na uh, ginawa po uh, through foam. Yan, foam. <laughs> Okay, so Sige po mga kabiyahero, ayan, meron po silang taas. Kung ayaw niyo po sa baba, pwede po kayo sa taas. Ang in-order ko po ay hibiscus tea na masarap po, lalo na po sa mainit na mainit na panahon. Okay, so siyempre, si Aylan, ang in-order po niya ay cappuccino. At uh, hindi ko na po tinignan yung loob, pero ito po ay may foam, kaya nga po foam coffee. Umorder din po ako ng uh, tacos. Uh, ngayon lang po ako nakakita ng tacos na may rice at uh, mga tomatoes at uh, onions. Okay, masarap naman. At uh, uh, ayos sa aking uh, panlasa. Okay, pero mas gusto ko pa rin yung tacos na malambot. Okay, pero okay din naman. Iba't ibang uh, panlasa kasi tayo at saka taste, no? Pero ito ay siguro by rating ay siguro uh, five, ten ang pinakamataas. Kasi gusto ko nga po yung tacos na medyo malambot. Okay? Ayan, oh. So tiningnan po natin. Masarap ba?
Wow.
Wow! <laughs> Medyo malutong at uh, medyo hindi lang po naubos kasi po meron pong rice. Alam niyo naman po, mga kabiyahero, tayo po nagbabawas po ng uh, rice. Yan.